Ngayong araw po mga kaibigan, ah, mayroon po tayong isa pong follower po na nagpapasalamat po sa atin. Maayos pong nakapanganak yung kanyang inahing baboy. Ito pong nasa video ito sa baba. Ito po yung kanyang inahing baboy po mga kaibigan. Yan po ay nanganak ng fourteen piglets. So siya po ay nagpapasalamat po sa atin kasi po ah, lahat po ng mga piglets na yan ay malalak, ah, malulusog at saka malalakas po. Ako po ay ah, naantig po yung aking damdamin kapag mayroon pong mga hog raiser o mga kasamahan po natin sa industriya ng pag-aalaga ng mga baboy na nagpapasalamat po sa atin sa atin pong mga nagawa pong tulong sa kanila. Sa hog raiser, ako po ay nagsishare lang po ng akin pong mga kaalaman sa inyo pong mga ah, pag-aalaga ng mga baboy para po kayo po mag-guide po kung paano po ito alagaan. Ang pag-aalaga po ng baboy po ay ah, malaking investment. Ah, malaki pong kapital natin natin pong ini-invest dito. Kaya dapat ah, mayroon po kayong tamang basic hog raising foundation at least man lang para mayroon po kayong magamit habang kayo po ay uh, nag-aalaga po sa inyong mga alagang baboy. Iba kasi yung wala tayong alam kaysa mayroon po tayong alam. So sa lahat po ng mga subscriber na nagpapasalamat po sa aking tulong, ah, walang anuman po sa inyong lahat. Maraming salamat din po sa inyong panonood ng aking mga video at sana po ah, patuloy po kayong magsusupport sa aking ah, YouTube channel, Ryan Patenio, at saka Facebook account ko po, Ryan Patenio din po. Happy farming po sa ating lahat.